Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Hello Universe! So, sino ba ang nagsashine? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan. Hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming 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 salamat guys sa inyo lahat. Syempre, usapang Hello Universe Philippines tayo ngayon. So ito nga, kaliwaan nga yung activity at taping at shoot na ginagawa para sa mga kandidata ng mga sponsors, di ba? Mga branded sponsor dito sa Miss Universe Philippines. And then, kahapon, ando dyan nga na nakita natin yung photoshoot ng mga kandidata. Ay talaga namang rampa-rampahan sila. At yung yesterday din, ayun nga, mga naka-pink. <laughs> And then, eto din, syempre, eksena din yung mga kandidata ngayon dito sa Hello Glow. So, syempre, mapapanood natin na ilalabas yung mga clips nila. At ayun, makikita natin kung sino talaga ang namamayagpag. Pero sa mga nakita natin dito sa social media, ay talaga naman gusto ko magbigay ng bonggang-bonggang reaction. Kung sino nga ba sa mga kandidata na nakikita natin na wow, ang ganda niya. Talagang masasabi natin sino ba ang may hello glow, di ba? So, nakita natin kanina sa social media ang eksena ng magkakasama si Wyn Wyn, si Eloisa ng Laguna, at saka syempre si Baguio, si Gwen Soriano. To be honest, natutuwa ako sa kanilang tatlong tignan dahil alam mo yon, talaga nagbe-blend yung beauty nila. In fairness kay Wyn Wyn, syempre, alam niya kung paano umeksena sa mga ganitong commercial shoot dahil isa siyang artista at alam niya kung paano siya talagang aarangkada dyan ng bonggang-bongga. Pero takaw pansin, ang ganda ni Eloisa. Talagang masasabi ko, in fairness kay Eloisa ha, kumakabog yung beauty niya. Pero wala nang tatalo sa kabugan beauty talaga na meron itong si Miss Baguio na si Gwen Soriano. My gosh, ang ganda-ganda-ganda niya. Akala ko nga si Hannah Arnold. Napaisip pa ako kung sino siya. By the way, so kung Beauty ang pag-uusapan, angat talaga yung beauty ni Miss Baguio sa dalawang kandidatang to at masasabi ko na iba ang glow na meron itong si Miss Baguio. Pero syempre, tingnan natin kung paano siya aarangkada sa entablado ng Miss Universe Philippines. Sabihin natin na sobrang ang saya nila, bonding-bonding together sila, getting to know each other. Pero syempre, hindi nila nakakalimutan na ang mga kandidatang to ay talagang nagkukumpit sila dito at iisa lang ang kokoronahan ng Miss Universe Philippines. Kaya gagawin nila ang lahat talaga at ibibigay nila yung best nila sa bawat eksena na ipinapakita nila. Pero syempre, mag-expect ka na na maglalamunan niya ng ganda dahil maraming maganda. Pero syempre, aangat ng ganda na pinakamaganda. So, yan. So, ako para sa akin, yung nakita ko yung photos nilang tatlo, I think gusto ko yung beauty na meron itong si Gwen Soriano ng Baguio City. So, yon. And then, nagkaroon din syempre ng pagkakataon na mag-shoot together itong si uh, Katrina Llegado at saka si Ahtisa Manalo. Mm-hmm. Ano reaction natin dyan? Syempre, ang reaction ko dyan ay naloka ako. Ang ganda-ganda ni Katrina Llegado, no? Pero iba ang glow na ibinigay ni Ahtisa Manalo sa shoot na to. In fairness kay Ahtisa, umarangkada talaga siya ng bonggang-bongga at hindi umobra ang beauty na meron si Katrina Llegado sa shoot na to. Pero syempre, tingnan natin yung talagang ilalabas. Maka, sa clips kasi medyo syempre hindi makaarangkada si Katrina Llegado. Pero hindi naman magpapakabog yan ng ganun-ganon, di ba? So, alam mong aarangkada yan. And then, Ahtisa Manalo, game na game. Game na game sa bawat eksena niya. So, meron siyang shoot with uh, Katrina Llegado, tapos may shoot siya with another candidates na alam mo yon na talagang iba pa rin talaga yung ibinibigay niyang aura ngayon at makita mo talaga na she's happy. Happy, fresh beauty, and alam mo yon young, ano, youthful, no? Yung beauty ng nag-glow sa kanya. Kaya, ay nako, young, fresh, and happy combination of power, di ba? So, yun. So, nakakaloka si Ahtisa. Sobrang natuwa ako sa nakikita ko sa kanya kasi wala kang makikita sa mukha niya na nabobothered siya. Mas nai-enjoy niya, mas maganda yung ibinibigay niya ngayong ano, eksena at yun, nakikita mo talaga na ngumingiti talaga ang isang Ahtisa Manalo. At doon sa part na yon, sobrang happy ako kasi talagang ibinibigay niya yung one hundred percent na ganap niya. At dalawang clips yung nakita ko na may kasama siyang mga ibang kandidata. Talagang masasabi ko, shine like a diamond star dito ang Ahtisa Manalo. Di ba? And then Alyanna Aduana. Nakalimutan ko kung kasama ni Alyanna Aduana eh. Pero si Alyanna din, iba din yung eksenang binibigay. Talaga naman masasabi ko din na game na game din siya. So, wish ko magkasama silang dalawa ni Ahtisa Manalo sa eksena. And tingnan natin, di ba? Pero si Alyanna Aduana, yung nakita ko yung solo, ano niya, ay talagang game at eksenadora din talaga ang ano, ang Alyanna Aduana. At masasabi ko din na bongga ang kanyang ganap, di ba? Iba din talaga yung galing ni Alyanna Aduana eh. Si Alyanna kasi game din talaga sa laban niya eh. Pero tignan natin, <laughs> di ba? So, good luck! Good luck sa kanila. Ang saya lang panoorin at saya ng Miss Universe Philippines ngayon kasi alam mo talaga naglalaro talaga ang mga kandidata. And then, nakita din natin na rumampa naman at eksenadora naman ang drama. Siyempre ni Chanel Olive ng Nueva Ecija na talagang masasabi ko din, kabog kung kabog ang kanyang pasarela. Sobrang winner na winner din yung pagbukas ng elevator. Ewan ko kung nakita ninyo yon. Ay, nako, talagang emote na emote talaga ang, ang Chanel, ang Chanel Olive. Sobrang ang saya lang tignan kasi hindi pa rin talaga mawawala sa kanyang pagiging emotera niya. O, di ba? Pero hindi rin talaga pinakawala ng pagkakataon. Pinagsama si uh, Chelsea Fernandez and then, ayan, si Katrina Llegado at saka si Alyanna Aduana. So, talagang pak, oh, emote kung emote sila habang rumarampa. Pero syempre, hindi magpapakabog sa rampahan si Katrina Llegado dahil alam naman natin kung um- emotera at rampahan din ang pag-uusapan ay talagang ibibigay ni Katrina Llegado na one hundred percent ang kanyang eksena dito. Pero syempre, abangan natin paano natin makikita yung rampa nila dito in detail. So yon, kung sino talaga yung kumabog at kung sino talaga ang umeksena ng bonggang-bongga. For now, we are excited sa mga laro ng mga kandidata dito, mapa-newbies at saka veterana. Lalo na sa mga veterana, talagang aabangan mo talaga yung laban nila eh kasi mga ano to, mga eksenadora talaga ng bonggang-bongga, di ba? And then, ayun, so syempre looking forward din ako kay Wyn Wyn Marquez dahil Wyn Wyn Marquez on game din. Tulad nga na sinabi ko, Diyos ko, kung commercial shoot din naman ang pag-uusapan, kaya niya mag-shine like a diamond star dito eh dahil alam naman natin na isa siyang magaling na artista, di ba? So, nanay niya artista, tatay niya artista. So, sanay na sanay sa camera si Wyn Wyn Marquez. Kaya, tingnan natin kung paano makikipagsabayan sa kanya Etong mga baguhan na kandidata at saka syempre yung mga frontrunner na hindi naman masyado sanay humarap sa camera. Charot! So, lahat yan sanay yan humarap, lalo na yung mga frontrunner kasi minsan na sila mga naging title holder. Diyos ko, kung tutukan din naman ng camera, mag-expect ka na ibibigay nila yung best nila, di ba? At ang nakakatuwa dito, ayun, nakita ko talaga, in fairness kay Athisa, nag-enjoy talaga siya. Sobrang nakikita mo yung happiness, nakikita mo yung glow, nakikita mo na talagang umaarangkada. And looking forward ako kung ano pa yung ipapakita niya. Ang ganda din ng styling niya, ha. So, yon. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Abangan natin ang labas ng Glow na ito nga commercial shoot na ginagawa nila. So, siguro malapit na yan. And tingnan natin kung sino talaga sa mga kandidata ang nag-shine ng bonggang-bongga. So, yan. So, please comment below kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.